Sa pagkapanalo nga, mga boss idol, ng Golden State Warriors ngayong araw kontra sa naghihingalong team ng Washington Wizards ay marami nga ang nagsasabing may pag-asa pa rin ng Warriors na makipag-compete sa kampyonato. Isa na nga dyan ay ang pagbabalik ni Chris Paul na malaki nga daw ang ibinibigay na impact sa kanila sa pagkakaroon nito ng veteran presence. Dagdag pa nga dyan, mga boss idol, unti-unti na rin namang nakukuha ng Warriors ang kanilang momentum sa panalo. Pero ang tanong, sapat na nga ba ito para makuha ni Chris Paul ang kanyang unang kampyonato? Well, talakayan na rin natin dito ang balitang tinuturo nga daw na dahilan ng pagkakatanggal sa mock draft ni Bronny James ay ang kanya mismong ama na si LeBron James. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa ating channel. Mga boss idol, dahil nga sa pagkapanalo ngayong araw ng Golden State Warriors ay umabante na nga sila muli sa West Standings. Hawak nga nila ngayon ang pangsyam na pwesto na merong 30 wins at 27 losses. Medyo maganda nga ngayon ang laro ng Warriors dahil kahit man nangangapa pa sa simula ng quarter, si Stephen Curry nag-step up pa rin dito ang kanyang mga kakampi, lalo si Klay Thompson na bumawi sa pagkakatalo nila kontra sa Denver Nuggets. Nagtala nga dito si Klay ng 25 points sa loob lamang ng 27 minutes. Instant ganda ng impact rin naman ang naibigay dito ng kanilang kababalik pa lang na player na si Chris Paul na merong 9 points, 6 rebounds at 4 assists. Malaking tulong rin naman nga ang kanyang mga payo at suhestyon sa mga batang player. Alam naman nga natin na noong nakaraang off-season, nagsabi na si Draymond Green na tutulungan nga daw nila si Chris Paul na makuha ang kampyonato at malaki ang kanyang paniniwala na makukuha niya ito dito sa kanilang kupunan. Pero malaking katanungan pa rin naman ang lumabas kung sasapat na nga ba ang kanilang lineup ngayon para magkampiyon. Ang sagot nga dyan ay hindi pa sigurado. Posibleng oo, posibleng hindi. Alam naman nga natin na namomroblema ang Warriors kapag contender ang kanilang nakakalaban at dyan palang masasabi na nating mahihirapan sila kung sakali man. Sa kabilang banda naman, mga boss idol, tungkol naman sa anak ni LeBron James na si Bronny James. Lingid nga sa kaalaman ng lahat, mga boss idol, sa unang release nga ng NBA mock draft ng ESPN, dito nga isinali nila ang pangalan ni Bronny James, ang anak na panganay ni LeBron, bilang pasok sa first round draft. Resulta na rin naman nga ito ng pagkukomment lagi ni LeBron James sa kanyang anak. May pagkakataon pa nga dito na sinabi nga na mas makakatulong pa ang kanyang anak na si Bronny kumpara sa kanyang mga kakampi ngayon. Kaya naman nakapasok nga ito bilang 14th overall pick para sa Atlanta Hawks. Ngunit ilang buwan nga matapos ang unang release, naglabas na rin naman ngayon ang ESPN ng updated mock draft. At marami nga ang nagulat matapos matanggal ang pangalan ni Bronny James sa parehong first at second round pick. Meaning natanggal nga ito at undrafted kung baga. Agad rin naman ditong nagkomento si Lebron at sinabing pabayaan lamang nga daw ang kanyang anak na mag-enjoy sa college basketball at huwag i-pressure ng media. At dahil nga dyan sa pagkakatanggal ni Bronny James ay sinisisi nga dito ni Stephen A. Smith si Lebron James dahil sa pakikialam nila sa nasabing mock draft. Kung hindi nga daw sa pag-hype ni Lebron sa laro ng kanyang anak, hindi nga daw agad babagsak ang rankings nito.